Panibagong araw at panibagong road trip naman tayo mga amigo. So ito nga pala yung ating part two ng ating road trip mula sa bayan ng San Agustin papunta sa Barangay Carmen, Barangay Sugod at sa Barangay Kawayan sa May Blue Hole. Kaya kung hindi nyo pa napapanood ang ating part one, I suggest na panoorin nyo muna yung ating part one at ilalagay ko ang link sa comment section. So ngayong part two mga amigo ay andito na tayo sa Barangay Carmen at tayo ay magkakaroon ng road trip dito at mag-ikot-ikot tayo dito sa Barangay Carmen. At talagang napakaganda na talaga dito sa Barangay Carmen at nabigla nga ako mga amigo. At meron din pala ditong seawall or ano yon, boulevard. At talagang napakaganda at malapit na rin matapos yung kanilang seawall mga amigo. Hi, ako nga pala si Migo. Mahilig ako mag-travel. Pangarap kong libutin ang buong Pilipinas. Hindi ba ako kilala? Kaya tara, diretso na sa video. Pero nakapalo ka na ba? Kung hindi pa, alam mo na, i-follow mo na ako. For today's video mga amigo ay part two ng ating road trip dito sa bayan ng San Agustin. So, dito tayo sa may Carmen Elementary School. At tayo ay pupunta at mag-ikot-ikot lang dito sa Barangay Carmen at talagang masasabi mong parang bayan na rin itong Carmen at talagang napakaganda mga amigo. So yun pala ang Mount Payawpaw. So napakaganda pala dito mag road trip or mag-biking dito sa kanilang seawall sa may tabing dagat mga amigo at talagang napakalapad. At saka meron na rin pala ditong pier of port dito sa Carmen mga amigo. So ito po yung kanilang covered court. Talagang napakaganda na dito sa Barangay Carmen. At shout out sa nag-request sa akin na pasyalan ko daw at i-vlog ang Barangay Carmen. So andito na yung inyong request mga amigo. So first time ko palang makapunta dito sa kanilang seawall mga amigo. At talagang ako'y nabigla at meron na palang seawall dito sa Carmen. So bukod sa breakwater doon sa mismong bayan ay meron na rin pala dito seawall sa Carmen. So hindi pa ito gaanong tapos mga amigo. Mga eighty to ninety percent na rin matatapos na rin ito. At talagang kapag natapos na ito ay napakaganda na mga amigo.
Shout out pala sa ating mga followers na taga Carmen at sa taga San Agustin. So meron po tayong YouTube channel at saka TikTok account. Follow nyo po tayo sa ating mga social media account. So yan pong natatanaw yung malak-, mataas na bundok. Yan po ang Mount Payawpaw. So hindi pa ito tapos mga amigo. At ayun mga amigo, matapos na yung mag-picture sa Payawpaw ay hindi na rin tapos itong seawall, ay bumalik na tayo at pupuntahan natin ngayon yung kabilang side nito mga amigo, sa right corner mga amigo. So pupuntahan natin itong kabilang side nitong seawall at talagang napakaganda na tingnan mga amigo. At talagang napakaganda talaga dito sa Mount Payawpaw mga amigo. Napakaganda ang view. So yan yung pangarap nating bundok na aakyatin dito sa isla ng Tablas. So yan po yung pinakamataas na bundok dito sa isla ng Tablas at pangalawa sa buong probinsya ng Romblon. Of course, yung pinakamataas ay ang Mount Guiting-Guiting dito sa probinsya ng Romblon. So ngayon mga amigo ay pupuntahan natin itong kabilang side nitong seawall. At talagang napakaganda dito mamingwit mga amigo, oh. At talagang napakaganda mag-unwind dito paghapon. At dito nga pala sa kabila mga amigo, hindi pa pala tapos ito. At wala pa rin gaanong, hindi pa ito na concrete. Kaya rough road pa lang dito sa kabila mga amigo, hindi pa siya tapos. So yan, no. So I think matatapos na rin ito before mag-end of the year twenty twenty-five at matatapos na rin ito. At talagang napakaganda ito kapag umabot na ito hanggang doon sa dulo mga amigo. Yun, no? Mount Payawpaw. Napakataas, lalo't higit kapag andoon ka mismo sa kanilang pinakailalim nitong Mount Payawpaw mga amigo. Napakaganda at napakataas tingnan. Grabe. At tamang-tama yung ating road trip ngayon at napang napakainit, no? Hindi maulan. Talagang magbaon lang ng tubig para stay ano tayo, stay hydrated mga amigo. So hindi pa siya tapos dito sa kabila niyang seawall dito sa Barangay Carmen, at hindi pa ito Natatapos na kalsadahin. Kaya tiningnan lang natin kung ano yung dulo nito mga amigo. So kung ito ay matapos na ay talagang maganda na ito pasyalan at dagdag na namang income sa barangay kapag maraming mga turista ang pumunta dito mga amigo. Grabe. Maganda dito mamingwit mga amigo at mangisda. So protection na rin ito sa dito mga amigo. After natin mag-ikot-ikot doon sa seawall mga amigo ay nag-proceed na tayo dito sa kanilang mismong sentro dito sa Carmen. Nag-ikot tayo sa kanilang barangay. At shout out po sa ating mga kababayan na taga Carmen. So ano pong masasabi nyo dito sa kanilang ginagawang seawall? I-comment nyo na lang sa ibaba mga amigo. At paki-comment na lang kung taga saan kayo para malaman natin kung hanggang saan naaabot itong ating vlogs. At ngayon mga amigo ay pupunta na tayo sa Barangay Sugod, sa, ma- sa Barangay San Roque at talagang fiesta doon mga amigo at makikikain tayo. At sa sobrang init ay maghalo-halo muna tayo mga amigo. Yun oh, may halo-halo dito oh. Baka naman may manglibre dyan mga amigo. Sobrang init pa naman ang panahon. So papunta na tayo ngayon mga amigo sa may Sugod. At titingnan natin kung maganda na nga ba ang mga kalsada dito sa papunta sa Barangay Sugod at sa may Long Beach mga amigo. So dito pala sa kaliwa mga amigo, dito makikita natin yung daanan papunta sa Carmen National High School. Yun no. Shout out sa mga taga National High School dito sa Carmen, N H S. So dito sa Carmen, dito rin natin makikita ang sikat na pasyalan na pwede kang mag-hiking mga amigo. At itong simbahan sa taas ng bundok na makikita natin sa Carmen View Deck. So pwede ka dito mag-hiking at mamasyal mga amigo at talagang napaka ganda na. Yan oh, napakaganda din yung kalsada dito mga amigo at talagang sulit na sulit yung ating road trip. So So dito rin makikita yung isa sa magandang pasyalan or puntahan, itong La Virgen de Guadalupe Chapel. So talagang doon sa itaas ng bundok. So minsan ay puntahan natin yan mga amigo. Yan o, yan po ang daanan para mag-meditate. So ito na po yung daan papunta sa Barangay Sugod. At ngayon ay tayo ay tuloy-tuloy na sa ating road trip at papunta tayo dito sa Barangay Sugod. At dito ay piyesta, no? Piyesta ni Senyor Viva San Roque. At talagang napakaganda din yung kalsada dito mga amigo. So talagang tuloy-tuloy na hanggang sa Barangay Kawayan ay napakaganda na ng kalsada dito. At sulit na sulit yung ating road trip dito mga amigo. Kasama makikita mo pa ang mga napakagandang view mga amigo. So ride safe lang tayo always sa ating mga gala. At yan oh, napakaganda talaga dito mga amigo. So yun no, shout yan, papasok na tayo mga amigo, San Roque. Viva Señor San Roque. So yan pala yung nasa harap na napakataas na bundok mga amigo, ang Mount Payawpaw. At next time ay pupuntahan natin yan. Sinong sasama, mag-comment lang. So piyesta pala dito mga amigo, dito sa no, Sugod. So meron ditong ginagawa sa kanan, no, resort, beach resort mga amigo. So road trip lang tayo dito sa Barangay Sugod mga amigo. At talagang napakaganda na ang kalsada at yung view na makikita mo dito. Shout out po sa ating mga followers na taga Sugod San Agustin. Paki-like and share naman yung ating vlogs. At paki-comment kung taga saan kayo mga amigo para malaman natin kung saan kayo, saan nakaabot yung ating mga video mga amigo. So meron ditong basketball mga amigo. So nagtigil pa pala ako dito mga amigo, dito sa kaliwa para magpicture dito sa Mount Payawpaw. At talagang napakaganda mga amigo.
So parang protection na rin itong Mount Payawpaw pag may dumating na mga bagyo. Hmm? Taas nito mga amigo. Grabe ho, napakaganda talaga mga amigo. So sa muli ay hanggang dito na lang yung ating vlogs mga amigo. Abangan nyo po ang part three papunta sa Long Beach at sa Barangay Kawayan. At kung nakarating ka hanggang dito, i-like at i-follow yung ating Facebook page. Sa muli, see you in the next video. Follow and share. Bye-bye.